Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Gretchen Barretto nag-celebrate ng kanyang birthday kasama ang kanyang mga kaibigan. Malaking round table ang kanilang kinuha dahil marami-rami din ang kanyang bisita.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. One more time. One more time.
Pagkatapos handugan ng birthday cake at kantahan si Gretchen Barretto, bago sila kumain ay nag-group picture muna silang lahat. At kinantahan ulit ng happy birthday. Sa latest video ni Gretchen Barretto na nakasuot ng white long sleeve at dark blue skirt ay napakaganda pa rin niya habang naglalakad-lakad sa isang sala na may magandang mga flower sa likod. Samantala, narito naman ang update ni Claudine Barretto na bunsong kapatid ni Gretchen. Magkasabay na dumating sina Claudine at Vilma Santos para sa Cine Icon screening ng pelikula nila noon na Anak.
Oh my God! Hi, Ate V! Hi, Ate V. Good afternoon!
Ang pelikulang Anak ay tumatak sa maraming tao noon, lalo na ang mga O F W na nakarelate sa naturang pelikula na pinagbibidahan ni na Claudine at Vilma Santos na gumanap na bilang mag-ina.
And the maestro, national artist.
Nabigyan din sina Vilma Santos at Claudine Barretto ng Certificate of Appreciation. Umakyat sila sa stage para tanggapin ito.
Yes, Ate V.
Pagkatapos ng programa, kabila ang picture taking at interview naman ng mga press sa kanilang dalawa.
Sige, dito. Dito kayo tingin sa lens, ha?
Okay.
Smile. Excuse me, sorry. Kami naman.
Dumating naman si Claudine Barretto sa ginanap na Eastwood City Walk of Fame na nakasuot ng kulay green at itim na panloob. At pagbaba pa lang niya ng sasakyan, sigawan ng mga tao. Bago pa man pumasok sa malaking star si Claudine Barretto, nilapitan muna niya ang mga tao sa tabi na sinisigaw ang pangalan niya. At nakipagkamay pa siya sa mga tao na naroon.
Habang naglalakad sa red carpet, pahinto-hinto muna si Claudine Barretto dahil sa mga press na gusto siyang interviewin.
Ah, tulog? Ah, sige, sige. Kung hindi naman, ano, okay. Sige, sige.
At pagkadating niya ng dulo ng red carpet, kinukuhanan pa siya ng picture ng mga press. At todo kaway at naka-smile naman si Claudine.
Sige, okay.
Dumating si Claudine para ipakita ang kanyang suporta para sa kanyang itinuring na pangalawang ama sa industriya na si Direk John Manahan, na nagbukas ng kanyang star para sa Walk of Fame.
Yes. Direct anytime. There it is. You're forever Walk of Fame star.
Super ganda ni Claudine Barretto habang nakapila sila kasama si Sunshine Cruz para sa Celebrity Game Event.